For today's video mga kuys, ituturo ko sa inyo kung paano mag valve clearance ng TMX 125. Yan, ituturo ko sa inyo. Yan, yung tinuturo ko sa inyo mga kuys, yung unang tatanggalin nyo yung cylinder head cover, yung sa may timing mark, saka dito sa may crankshaft. Yan, kasi dyan tayo magpipihit mamaya mga kuys. Yan, una tanggalin nyo din tong spark plug cap. Then tanggalin nyo tong hose na to mga kuys, yan, yung tinuturo ko. Tapos itong bolt na G's, tatlo yan, dalawa dito sa side na to, isa sa likuran. Yan. Tanggalin na natin mga kuys. Yan. Pag natanggal nyo na mga kuys, doon naman tayo sa kabila. Meron pang isang tornilyo doon mga kuys. Yan, yung sa kabila, yan. May 10 mm pa dito, yan. Tatanggalin nyo din yan mga kuys. So yan mga kuys, natanggal na natin. Tanggalin na natin yung cylinder head cover. Yan, sa pagtatanggal naman ito mga kuys, dandahanin nyo lang kasi medyo masikip yan eh. Tumatama sa may chassis niya yan eh, yung cylinder head cover. Yan, unti-untiin nyo lang tanggalin yan mga kuys. Yan, sa mga gustong mag-aral ng DIY mga kuys, yan, kaya-kaya nyo yan. Basta may gamit kayo. Yan. Dito sa tinuturo ko, yan yung intake niya. Tapos ito yung exhaust. Sa intake, ang sukat ng intake ay 8. Tapos G's ang exhaust. Yan. Dito naman mga kuys, ang ginamit natin dyan na numero ay G's sa Allen key. Yan. Tinanggal natin na yun sa may crankshaft side yan. Yan. Kasi dyan tayo magpipihit ng crankshaft para ma-TDC natin yung piston. Yan. Tapos dito naman sa may timing mark side, size yung ginamit natin dito mga kuys. Yan. Yan. Size yan. Yan yung nakalagay sa taas mga kuys.
Yan, gagamit tayo dito ng 14 mm na T-wrench. Yan. Yan, iikutin natin yan para matidisi na natin yung or top dead center yung ating piston. Yan. Mapapansin nyo dyan mga kuys, pag bumaba na yung exhaust at umangat, tapos bumaba yung intake, tapos ayan, pagbaba ng intake, pag-angat niyan, tapos abangan nyo na yung timing mark na letter T dyan sa may magneto side niya, yan, dyan. Makikita nyo yan dyan mga kuys. Letter T. Ibig sabihin, naka-top dead center na yung ating piston. Yan. Gagamit naman tayo dito ng 0.08. Yan, 0.08 ang gagamitin natin dyan mga kuys. Yan. Tapos sa exhaust ay 0.10. Yan. Yan ang gagamitin natin mga kuys. Yan. Gagamit lang kayo dito ng 10 mm na combination. Luluwagan nyo yung mismong tappet nut. Tapos ipapasok nyo yung feeler gauge. Yan. Gagamit kayo ng feeler gauge dyan mga kuys. Yan. Tapos ilapat nyo na yung feeler gauge. Then, saka nyo pihitin yun sa may tappet niya. Dapat dito mga kuys, hindi masyadong maluwag, hindi rin masyadong masikip. Kumbaga, paghihilahin mo yung feeler gauge, dapat mayroon siyang kaunting ganit. Yun yung saktong clearance ng ating barbula. Yan, para hindi siya malagitik or pagka kasi sobrang dikit naman mga kuys, may tendency sisingaw yung barbula. Yan. Kaya mahalaga yung ating pag-tune up kung tawagin or yung valve clearance. Yan. Tapos mga kuys, tip ko nga lang pala sa inyo, kailangan pag mag-tune up kayo or magba-valve clearance ay malamig ang makina. Huwag kayong mag-tune up or magba-valve clearance ng mainit ang makina. Kailangan po ay malamig. Kasi pag mainit po, yan, nag-e-expand kasi yung mga metal to metal parts na yan eh. Kaya kailangan po ay malamig ang ating makina mga kuys. Yan, sinunod ko na dito yung intake. Yan, 0.08 ang ating sukat dyan mga kuys. Yan. Pag okay na sa inyo, yan.
Higpitan nyo na. Yan. Sukatin natin ulit yan.
Sige sir, mamaya po.
Mamaya na lang. Mamaya kausapin mo na lang. Kahit maliit na lang yung
Sige sir.
Yan. Kailangan madama nyo yung tamang sukat niyan mga kuys. Yan. Hindi tayo basta higpit. Eh sobrang ganit pala. Yan. Pagtaas niya mga kuys, yan, punasan nyo ng malinis na basahan yung surface ng ating cylinder head para pagbabalik ng cylinder head cover ay malinis. Ayan, dyan mga kuys. Tinuturo ko dyan, di ko lang makita mga kuys. Madilim eh, pasensya na. Meron dyan timing na letter T. Ayan, naka-top dead center yan mga kuys. Yan, takpan na natin tong ating sa may magneto side or dun sa crankshaft acid. Yan. Yan, sunod natin to sa may timing mark.
Hindi masyado dito sir eh. Sa Maynila. Maynila. Wala naman nagtotowing dito.
Yan, tapos higpitan nyo lang ulit yan mga kuys. Huwag naman sobrang higpit at baka hindi na matanggal sa susunod. Yan, sunod natin tong cylinder head cover. Yan, punasan nyo lang na malinis na basahan. Tapos dyan mga kuys, yan, may o-ring yan dyan. Huwag na huwag nyong iwawala o ihuhulog yan. Kasi once na yan ay nahulog mga kuys, ay yari. Talaga namang hindi aakyat ang langis pag yan ay walang o-ring. Hindi siya masusupply ng ayos yung langis ng papuntang rocker arm. Yan, tapos balik na natin to mga kuys. Yan. Normal kasi mga kuys sa mga pushrod engine type. Yan, kagaya niyan TMX 125, TMX 155, yan, mga pushrod engine. Talagang medyo maingay ng konti. Parang malagitik lang naman ang mga, kasi maingay talaga pag mga pushrod engine. Kagandahan lang dito mga kuys, wala kang maintenance na halimbawa masisira yung tensioner, chain guide, timing chain, timing chain sprocket. Yan, wala siyang ganun mga kuys kasi nakarekta yan sa push rod. Galing sa baba. Meron niyang ano, cam follower kung tawagin. Yan, meron yan.
Yan. Pag nailapat nyo na yan mga kuys, yan, balik nyo na yung tatlong 10 mm na bolt. Yan, babalik nyo na yan mga kuys. Yan. Tapos yung hose nun, huwag nyo kakalimutan mga kuys, may hose yan dyan eh. Naibalik ko na yung hose. Basta pagka babalik nyo na siya, mas maganda. Bago nyo siya isalpak yung cylinder head cover, ipasok nyo na yung hose. Mas maalwan siyang ipasok ng igi. Yan, sunod natin tong isang bolt. Tatlo lang naman yan mga kuys. Di kayo malilito dyan. Pare-parehas lang din na sukat yan. Yan. Tapos higpitan nyo na mga kuys. Saktong higpit lang ha mga kuys. Kasi yan naman ay may parang ang pinaka-gasket niya ni rubber na parang o-ring eh. Hindi naman siya tagasin kagaya ng Supremo. Kaya talagang naglalagay tayo ng trebando kaya ay rugby para hindi tumagas. Yan. Susunod natin tong dalawang nut, ay dalawang bolt pala dito yan. Sa dalawang side na yan. Yan. Susunod nyo lang yan. Pagpasensyaan nyo na ang video natin mga kuys at medyo mahirap. At tayo ibaguhan pa lamang na nagbibideo mga kuys. Yan. Saktong higpit lang mga kuys. Yan. Yan. Tapos mga kuys, yan, may yung pinaka lock ng hose. Yan. Babalik nyo yan mga kuys. Yan. I-adjust nyo na konti dito sa harapan. Yan. Para nakaipit siya dun sa mismong hose. Yan. Sunod mo tong panghuling bolt. Yan. Nag-iisa dyan mga kuys. Tapos balik nyo tong mismong hose na yan. So yan mga kuys, the moment of truth. Papaandarin natin. O yan, o, one click lang mga kuys. O. Hindi na siya maingay. So yan mga kuys, kung may natutunan kayo sa aking video, paki-like and share naman ang ating page. Then paki-follow na rin. Tapos meron din tayong YouTube channel mga kuys, paki-subscribe mo na rin ang aking page. Maraming salamat sa inyo mga kuys. Maraming salamat.